Amo na, Jel, babos na, Jel, mga sasakyan.
Ma'am, massage na kayo, ma'am.
Tara, ma'am, sir, massage.
Ay, sir, sir, ay.
Pili lang. Ang taray ng outfit.
Day.
Pakilay kayo, 20 lang.
Ay, Mi, 20 lang, mi.
Tara na, ma'am. 20 pesos.
Tiga singsing.
20 na.
Blue, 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 blue.
Pili na.
Saan? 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 Saan?
Jil, Jil, Jil,
Yung relo ko magkano na eh, 150. 7 na ka tuig. 150 na eh, 7 na ka tuig.
Lagi niya?
Oo.
Barato lang eh.
Isa lang, isa lang. Isa lang napalitan ng battery.
Oo.
Wala ako nagabakal ya. Amo ni ginabakal ko. Perte ka bakal. Ito lang na ka tuig. 150 na. Eh, 150 battery niya, 300 na.
Hindi, bi, di, bi. Hindi, tara kita.
Ha?
Tignan ko eh, hindi ko to.
Na? Testing mo? Ha?
Ba testing, bi, me? Testing, bi, me?
Ay, ang naka-display eh.
Testing.
Testing.
Ay, pa-testing mo.
Ito nga, Nay.
Ay, ito mo sa babaw? Ay, wala na. Sa babaw.
Kaya sir.
Eh, pag-ilay ka.
Ano yan?
Try mo kung kasya.
Dako.
Na-testing mo na?
Dako na kayo.
Ay, maluwag. Wala kayo mas maliit dito. Mas maganda kasi ito, itim, cherry. Mas maganda yung ganito, may cross. Maluwag to.
Wala tayo.
Ano na? Kutsara namin kasi maluwag sa kanya.
Chi.
Hawak ka ng hawak yan. Bakit masikip? Ito maliit, oh. Tingnan mo.
Pili lang po.
Pangit eh.
Ay, ito sa akin masikip.
Diba? Pwede ka na.
Pangit sa'yo? Masikip sa'yo to?
Ano ba yan?
Anong size mo ba, sir? Ayan. Solid po yan. Gawa yan sa lumang pera.
Hmm?
Ito.
Ganon din po yan. Di nag-fade po yan. Ganyan na po ang kulay.
Magkano to?
250 po.
200 nga. Dalawa.
Pwede po. Sige. Sige po.
Sa'yo to.
Go.
Oh, lagit ba?
Ika, pipiliin ko muna siya.
Sige, ma'am.
Hindi, yung size.
Mga pangontra din yung stone na.
Ito to.
Anong size mo, sir, kuya?
Ay, ito yung size ko yun.
Ito hindi ba kasya to? Parang maliit naman to.
Yan.
Ito, ang babae na.
Hindi.
O babae yan.
Palalaki po. Unisex po yan.
Pero mga pangit para sa akin kung babae lang.
Okay lang, ma'am. Maganda naman sa kamay mo. Ito, sir.
Hindi ito sa kanya.
Mag-black ka na lang.
Hindi sinubukan mo?
Mag-couple na lang kayo.
Ayaw niya talaga dahil ako na. Bahala na siya.
Oh, sige na.
Bigyan mo ako
Para tayo niya.
Paras na kayo, sir.
200.
Bakal kami?
Hindi, ano.
Hindi, ayaw niya. Parang bakla siya dyan, dahil.
Ikaw na lang, ikaw na lang.
Ano bakal ka?
Ikaw na lang, ikaw na lang.
Bili ako.
Hikaw.
Tingin 200.
Ayaw niya, ma'am, pahikawan to? Ayaw maghikaw, be?
Ayaw niya mag-ikaw talaga. Maganda ba napili ko?
Pahikaw ka na. Necklace.
Hindi po ako mahilig.
Ah, di ka mahilig.
Maganda, no?
Wala ko lubad, wala ko lubad.
Oo. Oh, gusto mo necklace? Dito, be, oh.
Hindi, wag na, wag na. Ano yan? Madaling ano yan.
Huwag ka na din niya.
Ilan laman ng pinamit ko? Gusto ko sa mo to, aw?
Hikaw me.
Ito?
Hikaw me.
Sinubukan mo?
Ano?
May yan.
Ito.
Yan, yung malalaki.
Pero maliit naman to. Ito, kasi naman yan.
Hindi, sir. Dito may maliit dito. 8. Ito, oh. Ibang size.
Kasya ba?
Ay, kasi naman pala eh.
Hindi. Sa kaliwa. Ayaw mo sa kaliwa.
Mhm.
Ito, sir, 8.
Ayaw niya, dahil gusto niya yung blue, yung asol.
Ah, blue.
Di gani, may ako
Okay na, okay na, okay na.
Day, ayaw nila ako na.
pumili.
Okay na.
Ay, nakabayad na ako na.
Me? Namian kasi nami?
Oo. Hindi kayo wala ni ko ng kalubad.
Okay na, okay na, okay na.
Me?
Gawa to sa kwarta.
Wala kalubad.
May pati ka man, me?
Ha?
Dude, wala kalubad ka.
Ay, ti ano gina kung wala galubad.
Hindi. Di kayo sa kwarta na yaw, may gagawa.
<laughs> Ti.